So what's up mga idol? Magkuha tag hinog dani mga idol nga uh, baongon na sa kaon na to ni karon kay daghang kay hinog sa taas. Katsi kang ang kuan kang. Ikon sa ni kat de. Katlen.
Oh!
Apas ba? Iingan na sa ako. Ito bang.
Baby, we're turning the pump. They try to funk this. Mm, maybe. No. Awan kitunok diyo.
Ha? Ambil deh. Ah, tara mga idol. Nata karon dani sa taas. Kay manguha tag kuan. Ah, manguha tag ah, kaman. Daghan na kay dire. Hawi na hawi. So daghang kinigbunga dire mga idol oh. Ang, ang problema mga idol kay galisod na ni mga idol. Oh.
Maybe we're turning the pump. They try to. Hello?
Okay mga idol. Kat kat kita. Okay.
Ay! Ay!
Han, kita na kita na ni mga idol.
Kana.
Ha. Pagkahawi ba na ni mga idol?
Taon ka na ng cellphone.
Oh. Kita na ta mga idol oh. Tigana sa piring. Oh, no, hinugo. Hmm, dagana sa. Ayan na mga idol. <laughs> Hinog din na mga idol. Oh. Lubok. Katsi ba?
Dali na, gina.
Pagkuha mo sako.
Gina, kata na gina.
So tabok pa ta dani sa pikas mga idol. Kay ito'y daghan no. To. Oh. Daghan kay na mga idol. Oh. So na atong tabok ko na karon. <laughs> Tara mga idol, daghan kay na mga idol oh. Oh. Oh, di ba? So ato nagtabokon karon mga idol. Wait mga idol. Mga idol. Daming bunga mga idol oh, mga hinog pa. Ayun, may daghan oh. Na. Yung turay turay nagsalo, nagulat-ulat sa ubos oh, nagsalo oh. Oh, daghan kay niyo. Kini gid oh. Hinog na kay niyo. Okay, sus. Pagkahinog ba kayo? Ato na ni siyang pangwaon mga idol. Ah. Hinog na kay siya mga idol oh. Ayan na mga idol, ang nakuha natin. Oh. Labis kayo. Hinog na kayo siya. Oh. Ah, humuta eh. Dagan kayo. Oh. Tamis kayo. Oh. Sus, labis kayo ni mga idol. Lamia kayo. <laughs> Hinog kayo mga idol oh. Daghang kayo mo kuha oh. Oh. Ito pa dito sa taas mga idol. Daghan pa kayo to. Di pa na kumabot. Kinira kay hapon-hapon na. <laughs> Thank you very much mga idol. Kung gusto mo mga idol, na dinidagan mga idol. <laughs>